Mga kaibigan, naghahanap ng katotohanan, napag-isipan mo ba ang kalaliman ng tukso? Ang tahimik, hindi mapaniniwalaan na mga bulong na umaakit sa mismong tela ng ating pagkatao. Ngayon, sinisiyasat natin ang isang kwento na kasing edad ng panahon, isang salaysay na nakalagay sa mismong puso ng banal na kasulatan, isang kwento na direktang nagsasalita sa mga laban na kinakaharap natin araw-araw. Sino ang pagkatao na nang ahas na tuksuhin ng anak ng Diyos sa nasirang kagubatan? Ito ay hindi lamang isang makasaysayang account, ito ay isang salamin na sumasalamin sa aming sariling mga panloob na pakikibaka, isang roadmap na gumagabay sa amin sa pamamagitan ng taksil na lupain ng tukso. Nagsisimula tayo sa pagpapakilala sa tukso ni Jesus, isang mahalagang sandali sa buhay ng ating Panginoon, isang sandali na sumasalamin sa malalim na kahulugan kahit ngayon. Ang mga account sa Ebanghelyo ay naglalarawan ng isang panahon ng matinding digmaang espiritual, isang krus na kung saan nasubak ang mismong kakanyahan ng misyon ni Kristo. Isipin ang eksena, ang malupit, hindi nagpapatawad na tanawin ng disyerto ng Judean, isang kaibahan na kaibahan sa nagbibinyag na binyag na nauna dito. Sinasabi sa amin ng Jeremias Kapitulo 1 versikulo 5, "Bago kita nabuo sa sinapupunan ay kilala kita, bago ka ipinanganak ay hiniwalayin kita." Kahit na bago ang ministeryo ni Jesus, alam ng Diyos na ang kanyang landas ay haantong sa pamamagitan ng nasabing paglilitis na ito. Hindi lamang ito isang lokasyon ng heograpiya, ito ay isang simbolikong representasyon ng espiritual na ilang na tayo, kung minsan, ay nakakahanap ng ating sarili na naglalakad. Ito ay isang oras ng pag-iisa, isang panahon ng matinding paghahanda, isang espiritual na kampo ng boot bago ang napakalaking gawain na nauna. Ang disyerto, ang aking mga kaibigan, ay isang malakas na talinghaga. Tinatanggal nito ang mababaw, na inilalantad ang hilaw na kakanyahan ng ating mga kaluluwa. Pinipilit sa amin na harapin ang aming pinakamalalim na kahinaan, ang aming pinakamalalim na pagnanasa. Ito ay sa mga baog na landscapes na ito, kapwa pisikal at espiritual, na tunay nating natuklasan kung sino tayo at kung ano ang may kakayahang maging. Si Jesus, ang perpektong sagisag ng katwiran, ay humarap sa pagsubok na ito, na nagtatakda ng isang halimbawa para sa atin na sundin. Ngayon, isaalang-alang natin ang pagkakakilanlan ng Tempter. Ang mga banal na kasulatan ay madalas na tumutukoy sa kanya bilang Diablo, o Satanas. Ngunit ito ba ay isang pangkaraniwang demonyong nilalang? Ang ilan ay naniniwala na ang Tempter ay si Lucifer, isang pagiging napakalaking kapangyarihan at katalinuhan, isang anghel na dating tumayo sa mga korte ng langit ng Diyos, bago ang kanyang sakuna. Ito ay isang figura ng napakalawak na estratehikong ningning, na may kakayahang gumawa ng mga tukso na sumasalamin ng malalim sa ating mga kahinaan sa tao.
Ito ay isang pag-unawa sa puso ng tao, mga kahinaan at lakas nito, mga adhikain at takot nito. Ito ang kalaban na kinakaharap natin, hindi isang walang pag-iisip na puwersa ng kasamaan, ngunit ang isang tusaw na estratehikong naglalayong masira ang ating pananampalataya at akayin tayo. Ang labanan, ang aking mga kaibigan, ay hindi isa sa matapang na puwersa, ngunit ng espiritual na pag-unawa at walang tigil na pananampalataya. Dapat nating tandaan na kahit na ang pinakadakilang sa atin ay maaaring masuri, tulad ng sinabi sa amin ng mga banal na kasulatan. Ang likas na katangian ng mga tukso mismo ay malalim na nagbubunyag. Tatlong natatanging pag-atake ang inilunsad, ang bawat isa ay maingat na ginawa upang samantalahin ang isang tiyak na kahinaan ng tao. Ang una, nagbabago ng mga bato sa tinapay, na target ang mga pisikal na pangangailangan ni Jesus, isang banayad na mungkahi ng paggamit ng banal na kapangyarihan para sa personal na kasiyahan. Ito ay isang tukso na kinakaharap nating lahat sa ating sariling paraan, ang pang-akit ng instant na kasiyahan, ang pagnanais na makaligtaan ang mga pakikibaka at paghihirap na hindi maiiwasang nagtatanghal ng buhay. Ang pangalawang tukso ay nag-alok sa mga kaharian ng mundo, isang walang kamali-mali na apela sa pagmamataas at ambisyon, ang mapang-akit na pang-akit ng makamundong kapangyarihan at pangingibabaw. At sa wakas, hinimok ng pangatlong tukso si Jesus na palayasin ang kanyang sarili mula sa pinakatanyag ng templo, isang baluktot na paanyaya na ipakita ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng isang walang ingat na gawa ng pagsulong sa sarili, isang pagmamanipula ng banal na kasulatan na baluktot upang maglingkod sa layunin ng tempter. Ang bawat tukso, maingat na dinisenyo, ay nagpapakita ng isang malalim na katotohanan tungkol sa kalagayan ng tao. Ang una, ang apela sa mga pisikal na pangangailangan, ay nagsasalita sa aming likas na kahinaan sa agarang kasiyahan. Madalas nating unahin ang panandaliang ginhawa sa pangmatagalang mga layunin, na sumuko sa kaakit-akit at pag-iwas sa kinakailangang pakikibaka para sa paglaki. Isipin ito, gaano kadalas natin pipiliin ang mabilis na pag-aayos sa mahirap na landas ng pagpapabuti ng sarili? Gaano kadalas natin unahin ang agarang kasiyahan sa pangmatagalang katuparan? Ang tukso na ito, na tila simple, welga sa gitna ng ating kagustuhan, na sumusubok sa ating kapasidad para sa disiplina sa sarili at pagiging matatag. Ang pangalawang tukso, ang alok ng makamundong kapangyarihan, ay naglalantad ng ating pagkamaramdamin sa pagmamataas at ambisyon. Ang pagnanais para sa pangingibabaw, ang pagnanasa para sa pagkilala, ang pagnanasa para sa kontrol, ito ay mga makapangyarihang puwersa na madaling ma-overshadow ang ating mga espiritual na halaga. Ang kasaysayan ay puno ng mga halimbawa ng mga individual na hinihimok ng ambisyon, ay nagsakripisyo ng kanilang integridad at sangkatauhan sa pagtugis ng makamundong kapangyarihan.
Ang mga kaharian ng mundo, na kumikinang sa kanilang mapang-akit na kaakit-akit, ay kumakatawan sa isang palaging banta sa ating espiritual na paglalakbay, isang awit na sirena na maaaring maakit tayo sa ating tunay na layunin. Dapat nating patuloy na bantayan laban sa mapang-akit na mga bulong ng ego at ambisyon, tinitiyak na ang ating mga aksyon ay ginagabayan ng pag-ibig at serbisyo, hindi sa walang tigil na pagtugis ng personal na pagsalakay. At sa wakas, ang pangatlong tukso, ang walang ingat na kilos ng promosyon sa sarili, ay nagbubukas ng panganib ng pag-asa sa sarili at maling-maling pananampalataya. Ito ay isang tukso na sumasang-ayon sa ating pagnanais na pagpapatunay, ang ating pangangailangan para sa panlabas na pagpapatunay. Ito ay isang banayad na pagmamanipula, pag-twist ng banal na kasulatan upang bigyang katwiran ang isang potensyal na mapanirang kilos. Ito ang tukso na patunayan ang ating sarili, upang ipakita ang ating mga kakayahan, upang hilingin ang pagkilala sa ating mga pagsisikap. Ang tukso na ito, marahil ang pinakahindi mapaniniwalaan sa tatlo, ay nagtatampok ng pagkasira ng ating pananampalataya kapag nahaharap sa presyon upang maisagawa, upang matugunan ang mga inaasahan, upang mapatunayan ang ating halaga. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na pananampalataya ay hindi tungkol sa panlabas na pagpapakita ng kapangyarihan ngunit tungkol sa panloob na pagsuko sa kalooban ng Diyos. Ito ay isang paalala na ang ating lakas ay hindi namamalagi sa ating sariling mga kakayahan, ngunit sa ating walang tigil na tiwala sa isang mas mataas na kapangyarihan. Dapat nating malaman na maglakad ng mapagpakumbaba, magtiwala sa banal na plano, at upang pigilan ang paghihimok na kontrolin ang mga kinalabasan. Sa makatuwid, ang karanasan sa disyerto ay nagiging isang krus na nakakalimutan ang ating pagkatao at pagpapalakas ng ating pagpapasya na pigilan ang mapang-akit na pang-akit ng makamundong mga tukso. Ito ay isang proseso ng paglilinis, isang pagtanggal ng mababaw, na iniwan tayo ng hilaw, hindi natukoy na kakanyahan ng ating pagkatao. Ito ang kakanyahan ng espiritual na paglalakbay, isang palaging proseso ng pagpipino, isang tuloy-tuloy na pagsisikap patungo sa isang mas malalim na pag-unawa sa ating sarili at ang ating kaugnayan sa banal. Ang mga tukso sa disyerto ay hindi random na pag-atake, maingat silang nag-orkestra ng mga hamon na idinisenyo upang subukan ang mettle ng anak ng Diyos, at sa pamamagitan ng pagpapalawak, isang modelo para sa ating sariling espiritual na paglaki. Ang pag-unawa sa likas na katangian ng mga tukso na ito at ang kanilang pinagbabatayan na pagganyak ay nagbibigay daan sa amin upang mas maunawaan ang ating sariling mga kahinaan at upang mabuo ang espiritual na pagiging matatag na kinakailangan upang mag-navigate sa mga pagsubok at pagdurusa ng buhay. Kaya, paano natin mailalapat ang mga araling ito mula sa disyerto hanggang sa ating sariling buhay?
Paano natin malilinang ang espiritual na katatagan na ito, ang kakayahang ito na makatiis sa mapang-akit na mga bulong ng makamundong ambisyon at ang pressure na mag-promote sa sarili? Nagsisimula ito sa kamalayan sa sarili. Dapat nating maging kamalayan ng ating sariling mga kahinaan, ating personal na kahinaan, ang mga lugar kung saan tayo ay madaling kapitan ng tukso. Hinihimok ba tayo ng isang pangangailangan para sa kapangyarihan? Nagnanais ba tayo ng panlabas na pagpapatunay? Nakikibaka ba tayo sa pagpapakumbaba? Ang matapat na pagmuni-muni sa sarili, madalas na masakit at hindi komportable, ay ang unang hakbang sa landas na ito. Nangangailangan ito ng isang pagpayag na harapin ang ating mga sarili, ang mga nakatagong aspeto ng ating pagkatao na madalas nating mas gusto na huwag pansinin. Ang journal ay maaaring maging isang malakas na tool sa prosesong ito, na nagpapahintulot sa amin na galugarin ang aming mga saloobin at damdamin ng walang paghuhusga. Ang pagmumuni-muni at panalangin ay makakatulong din sa amin upang kumonekta sa aming mga panloob na sarili at makilala ang tinig ng ating budi mula sa mapang-akit na mga bulong ng ego. Bukod dito, kailangan nating linangin ang isang malakas na kahulugan ng layunin. Ang pag-alam sa aming tunay na pagtawag, ang pag-unawa sa aming lugar sa mas malaking pamamaraan ng mga bagay, ay maaaring magbigay sa amin ng angkla na kailangan nating mapaglabanan ang mga bagyo sa buhay. Ang kahulugan ng layunin na ito ay hindi kinakailangan tungkol sa pagkamit ng makamundong tagumpay, ito ay tungkol sa pag-align ng ating buhay sa aming pinakamalalim na mga halaga at nag-aambag sa isang bagay na mas malaki kaysa sa ating sarili. Ito ay tungkol sa paghahanap ng kahulugan at katuparan sa ating gawain, ating mga relasyon, at paglilingkod sa iba. Kapag tayo ay saligan sa isang malakas na kahulugan ng layunin, mas malamang na tayo ay mapalitan ng mga tukso na tukso o ang pang-akit ng makamundong kapangyarihan. Isipin ang mga nakatuon sa kanilang buhay sa mga sanhi ng makataong, ang mga taong nanganganib sa lahat para sa hustisya at pagkakapantay-pantay. Ang kanilang walang tigil na pangako ay nagmula sa isang malalim na kahulugan ng layunin, isang paniniwala na lumampas sa personal na pakinabang. Ang isa pang mahalagang elemento ay ang pag-unlad ng malakas na kasanayan sa espiritual. Maaaring kasangkot ito sa regular na panalangin, pagmumuni-muni, pagdalo sa mga serbisyo sa relihiyon, o pagsali sa mga gawa ng serbisyo. Ang mga kasanayang ito ay tumutulong sa amin upang kumonekta sa isang mas mataas na kapangyarihan, upang linangin ang panloob na kapayapaan, at bumuo ng isang mas malalim na pag-unawa sa ating mga espiritual na halaga. Nagbibigay sila sa amin ng lakas at pagiging matatag na kailangan nating mag-navigate sa mga hamon ng buhay. Tandaan, ang mga espiritual na kasanayan ay hindi lamang tungkol sa ritual, ang mga ito ay tungkol sa paglilinang ng isang malalim at matatag na relasyon sa banal, isang relasyon na nagpapalusog sa ating kaluluwa at gumagabay sa ating mga aksyon. Ito ay tungkol sa pag-aalaga ng isang palaging pag-uusap sa mapagkukunan ng aming lakas, isang tuloy-tuloy na paghahanap ng gabay at karunungan.
Ang pare-pareho na pakikipag-ugnayan sa mga kasanayang ito ay nagpapatibay sa ating espiritual na kalamnan, na ginagawang mas lumalaban tayo sa mga tukso na hindi maiiwasang lumitaw. Ito ay isang pangako sa patuloy na paglaki at pagpipino, isang panghabambuhay na paglalakbay ng pagtuklas sa sarili at pagpapalalim ng espiritual. Ito ay katulad ng pagbuo ng isang malakas na immune system, mas lalo nating pinangangalagaan ang ating espiritual na kalusugan, mas lumalaban tayo sa mga virus ng makamundong pagnanasa. Ang pare-pareho na espiritual na ehersisyo ay hindi isang pasibo na aktibidad, ito ay isang aktibong pakikipag-ugnayan, isang pangako upang alagaan ang espiritu, tulad ng pag-aalaga natin sa ating mga pisikal na katawan. At sa wakas, pag-usapan natin ang tungkol sa pamayanan. Kami ay mga nilalang panlipunan, likas na wired para sa koneksyon. Ang paghihiwalay ay nagbabawas ng kahinaan, na ginagawang mas madaling kapitan sa kaakit-akit na kasiyahan at agarang kasiyahan. Ang nakapaligid sa ating sarili sa isang sumusuporta sa pamayanan, isang network ng mga katulad na pag-iisip na nagbabahagi ng aming mga halaga at adhikain ay nagbibigay ng isang mahalagang buffer laban sa tukso. Ito ang mga tao na hahawak sa atin na may pananagutan, na mag-aalok ng paghihikayat kapag nag-aalsa tayo, at kung sino ang magdiriwang ng ating mga tagumpay. Sila ang aming moral na kumpas, ang aming tunog ng board, ang aming mga angkla sa bagyo. Mag-isip tungkol sa kapangyarihan ng ibinahaging layunin. Isipin ang isang pangkat ng mga kaibigan na nakatuon sa isang karaniwang layunin, kung nagboluntaryo ito sa isang lokal na kusina ng sopas, nagtatrabaho patungo sa pagpapanatili ng kapaligiran, o simpleng pagsuporta sa personal na paglaki ng bawat isa. Ang ibinahaging pangako ay nagpapalakas sa individual na paglutas. Ang kolektibong enerhiya ay nagtataguyod ng isang pakiramdam ng pag-aari at layunin, na ginagawang mas madaling pigilan ang paghila ng self-indulgence. Hindi ito tungkol sa bulag na pagsang-ayon, ito ay tungkol sa paghahanap ng lakas sa mga numero, paghahanap ng suporta at paghihikayat sa ibinahaging paglalakbay. Ito ay tungkol sa paglikha ng isang puwang kung saan niyakap ang kahinaan, kung saan ang mga pagkakamali ay nakikita bilang mga pagkakataon para sa paglaki, at kung saan ang tunay na koneksyon ay nagtataguyod ng pagiging matatag. Ang pamayanan ay hindi kailangang maging malaki, maaari itong maging isang maliit na grupo ng mga malapit na kaibigan, isang pamilya, o kahit na isang relasyon sa mentor-mentee. Ang susi ay upang linangin ang mga tunay na koneksyon batay sa paggalang sa isa't isa, tiwala, at ibinahaging mga halaga.
Ang mga ugnayang ito ay nagbibigay ng isang ligtas na puwang para sa pagmuni-muni sa sarili, isang lugar kung saan maaari tayong maging matapat tungkol sa ating mga pakikibaka nang walang takot sa paghuhusga. Nag-aalok sila ng isang counterbalance sa nakahiwalay na puwersa ng modernong buhay, na nagpapaalala sa amin na hindi tayo nag-iisa sa ating mga pakikibaka. Nagbibigay sila ng isang balangkas para sa pananagutan, isang sistema ng mga tseke at balanse na makakatulong sa amin na manatiling tapat sa aming mga pangako. Ito ay tungkol sa pagpili ng ating tribo ng matalino, na nakapaligid sa ating sarili sa mga taong nagpapalaki sa atin, hamanin tayo, at tulungan tayong maging pinakamahusay na mga bersyon ng ating sarili. Ang malay tao na paglilinang ng pamayanan ay isang malakas na antidote sa kalungkutan at paghihiwalay na maaaring maging mahina tayo sa tukso. Ito ay isang aktibong pagpipilian, isang sadyang pagsisikap na bumuo ng isang network ng suporta na nagpapanatili sa atin sa pamamagitan ng mga hamon at ipinagdiriwang ang aming mga tagumpay. Isipin ito bilang pagbuo ng isang kuta ng pagkakaibigan, isang santuario laban sa mga bagyo ng buhay, kung saan napapaligiran ka ng mga taong nagbabahagi ng iyong mga halaga, sumusuporta sa iyong paglalakbay, at makakatulong upang manavigate ang hindi maiiwasang mga hamon sa mga regalo sa buhay. Ang suportadong istruktura na ito ay mahalaga sa pagpapatibay ng mga prinsipyo at kasanayan na tinatalakay natin, na lumilikha ng isang napapanatiling ekosistema para sa iyong personal na paglaki at pagiging matatag. Ngayon, mas malalim natin ang praktikal na aplikasyon ng pagbuo ng suportadong network na ito. Hindi sapat na nais lamang para sa isang malakas na pamayanan, kailangan mong aktibong linangin ito. Isipin ang iyong kasalukuyang mga relasyon. Totoong sumusuporta ba sila? Hinahamon ka ba nila na lumago? O sila ay nag-draining, na puno ng negativity o paghuhusga? Ang matapat na pagmuni-muni sa sarili ay mahalaga dito. Kilalanin ang mga ugnayan na nagpapalusog sa iyong kaluluwa at sa mga naubos ito. Hindi ito tungkol sa pagputol ng mga tao sa iyong buhay, ito ay tungkol sa sinasadyang pagpili upang mamuhunan ang iyong enerhiya sa mga relasyon na nakahanay sa iyong mga halaga at adhikain. Isaalang-alang ang aktibong naghahanap ng mga bagong koneksyon. Sumali sa mga pangkat o organisasyon na sumasalamin sa iyong mga interes, maging isang club-club, isang pangkat ng hiking, isang samahan ng boluntaryo, o isang propesyonal na pangkat ng networking. Ang mga setting na ito ay nagbibigay ng mayabong na lupa para sa pagbuo ng mga makabuluhang ugnayan sa mga katulad na individual. Huwag matakot na ilabas ang iyong sarili doon, simulan ang mga pag-uusap, ibahagi ang iyong mga hilig, at maging bukas sa pagbuo ng mga tunay na koneksyon. Tandaan, ang kahinaan ay susi. Ang pagbabahagi ng iyong mga pakikibaka at hangarin ay ginagawang maibabalik ka at mas malalim na koneksyon. Pinapayagan ka ng iba na makita ka bilang isang buong tao, hindi lamang isang facade.
Mag-isip tungkol sa mentorship. Ang paghanap ng gabay mula sa isang tao na higit pa sa iyong landas ay maaaring magbigay ng napakahalagang suporta at pananaw. Ang isang mentor ay maaaring mag-alok ng payo, paghihikayat, at pananagutan, na tumutulong sa iyo na manatiling nakatuon sa iyong mga layunin. Katulad nito, isaalang-alang ang pag-aalok ng mentorship sa iba. Ang kilos ng paggabay sa ibang tao ay maaaring palalimin ang iyong sariling pag-unawa at palakasin ang iyong pangako sa iyong mga halaga. Ang relasyon na ito ay nagpapalakas sa mga bono ng pamayanan at lumilikha ng isang malakas na feedback loop para sa personal na paglaki. Ang isa pang mahalagang elemento ay aktibong pakikinig. Tunay na pakikinig at pag-unawa sa iba ay mahalaga para sa pagbuo ng malakas na relasyon. Kapag nakikipag-ugnay ka sa tunay na pakikinig, lumikha ka ng isang ligtas na puwang para sa iba upang ibahagi ang kanilang mga karanasan at kahinaan. Ito ay nagtataguyod ng tiwala at paggalang sa isa't isa, pagpapalakas ng mga bono ng pamayanan. Magsagawa ng empatiya, subukang maunawaan ang mga pananaw ng iba, kahit na naiiba sila sa iyong sarili. Ang kakayahang kumonekta sa iba sa isang mas malalim na antas ay isang pundasyon ng pagbuo ng isang suporta sa network. Tandaan, ito ay isang two-way na kalye. Aktibong mag-ambag, mag-alok ng iyong suporta, oras, at ang iyong enerhiya sa pamayanan na iyong itinatayo. Ang kapwa pagpapalitan ng suporta na ito ay lumilikha ng isang malakas na synergy, pinalakas ang pagiging matatag ng buong pangkat. Ang mas maraming namuhunan sa iyong pamayanan, mas maraming matatanggap mo bilang kapalit. Ito ay isang mabubuting siklo ng paglago at suporta, pagpapalakas kapwa ang individual at kolektibo. Ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa pagtatakda ng mga hangganan. Ito ay madalas na hindi napapansin, ngunit ito ay ganap na mahalaga para sa pagpapanatili ng malusog na relasyon at pagprotekta sa iyong enerhiya. Ang pagtatakda ng mga hangganan ay hindi tungkol sa pagiging makasarili, ito ay tungkol sa paggalang sa iyong sarili at sa iyong mga pangangailangan. Ito ay tungkol sa pagsasabi ng hindi kung kinakailangan, nang walang pakiramdam na nagkasala o obligado. Isipin ito, gaano kadalas ka sumasang-ayon sa mga bagay na hindi mo nais na gawin, upang maiwasan ang kaguluhan o pagkabigo sa isang tao. Maaari itong humantong sa sama ng loob at burnout. Simulan ang maliit. Marahil ay palagi kang nag-overcommit sa iyong sarili sa trabaho, pagpapabaya sa iyong personal na buhay. Magsimula sa pamamagitan ng pagtatakda ng isang malinaw na limitasyon sa iyong oras ng pagtatrabaho. Makipag-usap sa hangganan na ito sa iyong mga kasamahan at superior, na nagpapaliwanag na kailangan mong unahin ang iyong kagalingan. Maaaring hindi komportable ito sa una, ngunit ang mga pangmatagalang benepisyo ay napakalawak. Malalaman mong mas produktibo ka at nakatuon sa iyong oras ng pagtatrabaho, at magkakaroon ka ng mas maraming oras at lakas para sa mga bagay na tunay na mahalaga sa iyo.
Isaalang-alang ang iyong personal na relasyon. Mayroon bang mga tao na patuloy na alisan ng tubig ang iyong enerhiya sa pamamagitan ng negativity o drama? Ang pagtatakda ng mga hangganan ay maaaring kasangkot sa paglilimita sa iyong pakikipag-ugnay sa kanila, o malinaw na pakikipag-usap sa iyong mga limitasyon tungkol sa kanilang pag-uugali. Maaari itong kasangkot ng direkta sa pagsasabi, "Mahal kita, ngunit hindi ako maaaring magpatuloy na lumahok sa mga pag-uusap na puno ng negativity." Ito ay tungkol sa pagprotekta sa iyong kalusugan sa kaisipan at kagalingan sa emosyonal. Tandaan, may karapatan kang pumili ng enerhiya na pinapayagan mo sa iyong buhay. Ang mga hangganan ay hindi static, nag-evolve sila habang lumalaki ka at nagbabago. Ano ang gumagana para sa iyo ngayon ay maaaring hindi gumana bukas. Regular na muling suriin ang iyong mga hangganan at ayusin ang mga ito kung kinakailangan. Ito ay isang tuloy-tuloy na proseso ng pagtuklas sa sarili at tagapagtaguyod sa sarili. Huwag matakot na mag-eksperimento at hanapin kung ano ang pinakamahusay na gumagana para sa iyo. Ang susi ay upang maging matiyak ngunit magalang. Malinaw na makipag-usap sa iyong mga pangangailangan at inaasahan, at maging handa upang ipatupad ang iyong mga hangganan. Maaaring kasangkot ito sa pagsasabi ng hindi sa mga kahilingan na hindi nakahanay sa iyong mga halaga o prioridad, o pagtatakda ng mga limitasyon sa kung gaano karaming oras at lakas na iyong inilaan sa ilang mga relasyon. Isipin ito tulad nito, ikaw ay isang hardinero na nagmamalasakit sa iyong sariling personal na hardin. Hindi mo hahayaan ang mga damo na mabulabog ang mga malusog na halaman, gusto mo? Katulad nito, hindi mo dapat hayaan ang pag-draining ng mga relasyon at mga pangako na lumilimot sa mga bagay na nagpapalusog sa iyo. Linangin ang mga ugnayan na nagdudulot sa iyo ng kagalakan at suporta, at malumanay na palayain ang mga nakakalason o hindi produktibo. Ang prosesong ito ng maingat na paglilinang ay haantong sa isang mas mayaman, mas nakakatuwang buhay, na puno ng mga makabuluhang koneksyon at isang malalim na pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili. Tandaan, ang pangangalaga sa sarili ay hindi makasarili, mahalaga para sa iyong pangkalahatang kagalingan at ang iyong kakayahang mag-ambag ng positibo sa mundo sa paligid mo. Ito ay tungkol sa pagbuo ng isang buhay na hindi lamang napapanatiling, ngunit umunlad. Kaya, simulan ng maliit, maging pare-pareho, at maging mabait sa iyong sarili sa buong prosesong ito. Ito ay isang paglalakbay, hindi isang patutunguhan. Kaya, anong mga hangganan ang handa mong itakda ngayon? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. At huwag kalimutan na mag-subscribe, pindutin ang notification bell upang hindi ka makaligtaan sa aming susunod na video sa pagbuo ng pagiging matatag, at sumali sa akin sa susunod habang ginalugad namin ang mas maraming mga diskarte para sa isang malusog, mas maligaya ka. Hanggang sa pagkatapos, mag-ingat at tandaan na alagaan ang iyong sariling hardin. Siyaw para sa ngayon.